Naroon ang lahat para sa isang karaniwang hapon. Ang simbahan ay puno ng mga mananampalatayang taimtim na nananalangin. Ang pabango ng insenso ay pumuno sa hangin at ang misa ay nagpatuloy ng may debosyon. Ngunit sa gitna ng lahat, may isang lalaking lubos na namumukod tangi. Hindi siya naroon upang manalangin. Ang pangalan niya? Roberto Vasquez, isang milyonaryong kilala sa kanyang matinding paghamak sa relihiyon. Ipinagmamalaki niyang hinahamon ang pananampalataya ng iba, tinutukso ang mga Kristiyano, ginagawang biro ang Diyos at higit sa lahat si Maria. Para sa kanya, ang lahat ng iyon ay walang iba kundi isang pamahiin, isang kathang-isip para sa mahihina. At nais niyang patunayan iyon. May mapanlibak na ngiti sa kanyang labi, siya ay tumayo sa gitna ng simbahan, pinutol ang pagdiriwang ng misa, natahimik ang buong lugar, lahat ay napalingon sa kanya, naguguluhan, hindi alam kung ano ang susunod na mangyayari. Napako ang pari sa altar. Tumigil sa pagdarasal ang mga mananampalataya, naging mabigat ang hangin at saka siya nagsalita ng malakas. "Kung ang Birheng Maria na inyong sinasamba ay tunay na makapangyarihan, patahimikin niya ako ngayon din. Kung siya nga ay umiiral, hayaan niyang magpakita ng isang milagro dito sa harapan ng lahat." Ang nangyari pagkatapos ay hindi inasahan ninuman, sapagkat sa mismong sandaling iyon may naganap, isang pangyayari na nagpatigil ng hininga maging ng mga pinakamatitigas na puso, isang bagay na tuluyang nagbago sa buhay ng lalaking iyon. Upang maunawaan ang nangyari noong gabing iyon, kailangan nating bumalik sa nakaraan. Kailangan nating maintindihan kung sino talaga ang lalaking ito at paano siya nauwi sa puntong hinamon niya ang Diyos sa harap ng lahat. Si Roberto Vasquez ay hindi isang taong nakaranas ng kahirapan. Sa katunayan, kabaligtaran ang kanyang buhay. Ipinanganak siya sa gitna ng karangyaan, sa isang mansyon sa pinakamayamang distrito ng lungsod. Mula pagkabata, hindi niya kailangang mangarap ng anumang bagay. Lahat ay nasa kanyang mga kamay. Ang pinakamahal na laruan, ang pinakamarangyang bakasyon, ang pinakaprestihiyosong kasuotan. Kapag may nais siya, isang kumpas lamang ng daliri at iyon ay kanya na. Ang kanyang mga magulang ay kilalang personalidad sa mundo ng negosyo. Ang kanyang ama, isang makapangyarihang negosyante sa larangan ng real estate, ay isang taong malamig at mapagkalkula. Ang kanyang ina, isang socialite na palaging nasa piling ng pinakamayayaman, ay hindi kailanman naniwala sa anumang bagay na hindi nabibili ng pera. At Diyos? Kailanman ay hindi ito naging paksa sa kanilang tahanan.
Hindi lamang basta walang malasakit sa relihiyon ang kanyang mga magulang, kinamumuhian nila ito. Para sa kanila, ang relihiyon ay para lamang sa mahihina, sa mahihirap, sa mga nangangailangan ng pantakip sa kanilang kahinaan. Ang pinaniniwalaan nila ay ang pera, ang kapangyarihan at ang impluensya. May isang bagay na madalas sabihin ng kanyang ama, "Ang pera lang ang tanging Diyos na umiiral, anak. Kapag may pera ka, hawak mo ang lahat." At si Roberto ay lumaki na paulit-ulit itong naririnig. Sa kanyang panunood sa mundo ng negosyo, napansin niyang madalas kutyain ang mga taong may pananalig sa Diyos. Narinig niyang pinagtatawanan ng kanyang ama ang mga empleyadong nagsasalita tungkol sa pananampalataya, tinatawag na mga hangal ang mga nagbibigay ng donasyon sa simbahan at kinukutya ang mga negosyanteng naniniwalang may kinalaman ng Diyos sa kanilang tagumpay. Ngunit narito ang isang bagay na hindi niya maunawaan: hindi lahat ng mayayamang kakilala nila ay ganito mag-isip. May ilan sa kanilang matatalik na kaibigan na taimtim sa kanilang pananampalataya, na nagpapasalamat sa Diyos sa kanilang kayamanan, na walang sawang tumutulong sa mga nangangailangan, at higit sa lahat, may kapayapaang hindi mabibili ng lahat ng pera ng pamilya Vasquez. At nakita ito ni Roberto, nararamdaman niya ang isang uri ng pagkainis sa halip na kuryosidad. Hindi niya maintindihan kung paano ang isang taong napakayaman na literal na kayang bilhin ang lahat ng kanyang gustuhin ay kailangan pa rin ng Diyos. Nakikita niya ang mga matagumpay na lalaking ito na nagdarasal bago kumain, pumupunta sa simbahan tuwing Linggo at nagsasalita tungkol kay Jesus na parang siya ay totoo. At ito ay lalong gumugulo sa kanya. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, kahit hindi niya namamalayan, ito ay sumasalungat sa itinuro sa kanya mula pagkabata. Kaya sinundan niya ang yapak ng kanyang mga magulang. Natutunan niyang hamakin ang pananampalataya, tingnan ang relihiyon bilang isang kahinaan, at habang dumarami ang kanyang kayamanan, lalo siyang naniwala na ang Diyos ay isang ilusyon lamang. Lumaki siya, nag-asawa, kinuha ang negosyo ng pamilya at nagtayo ng isang mas malaking imperyo. Ngayon, siya na ang nagtatakda ng mga patakaran. Siya na ang tumitingin ng may pangungutya sa mga naniniwala sa isang hindi nakikitang Diyos. Siya na ang nanlilibak sa pananampalataya ng mga taong wala pang gaanong yaman tulad niya.
At sa ganitong paraan, ang taong may lahat ng bagay ay naging hungkag. Hindi niya ito napapansin, ngunit habang lumalaki ang kanyang kayamanan, mas lumalalim din ang isang kawalan sa kanyang kalooban, isang puwang na hindi kayang punan ng mga mamahaling sasakyan, ng mga paglalakbay sa paraisong lugar o ng magagarbong pagdiriwang. Ngunit hindi niya ito inaamin. Sa halip na maghanap ng kasagutan, mas lalo pa niyang pinatatag ang kanyang kawalan ng paniniwala. Nagsimulang sumali siya sa mga debateng laban sa relihiyon, magbigay ng mga talumpati tungkol sa kung paano isang panlilinlang ang pananampalataya, pagtawanan ang mga relihiyosong personalidad sa media, at hamunin ang sinumang nagtatangkang patunayan ang pag-iral ng Diyos. Hanggang sa gabing iyon, nagpasya siyang lumampas pa sa kanyang mga nakasanayan. Nang gabing iyon, nakipagkita si Roberto sa ilang matagal ng kaibigan ng kanyang ama upang pag-usapan ang ilang hindi pa natatapos na negosyong may kaugnayan sa real estate. Mataas ang tensyon sa pagpupulong, napapalibutan si Roberto Vasquez ng ilan sa pinakamakapangyarihang tao sa lungsod. Mga kilalang negosyante, mga higante sa sektor ng pananalapi, mga respetadong personalidad sa industriya. Isang pagpupulong ng mga higante. Ang hapunan na inihain ay walang kapintasan, ang mga alak ay pinakamahal at ang mga pag-uusap ay umiikot sa milyonaryong pamumuhunan. Nasa teritoryo ni Roberto. Ito ang kanyang mundo, kapangyarihan, pera, impluensya. Ngunit bigla may isang hindi inaasahang nangyari. Isa sa mga negosyante, isang lalaking nagngangalang Eduardo Montenegro, ay tumingin sa kanyang relo at mahinang sumenyas sa isa sa mga waiter. Tumayo siya mula sa mesa at kinuha ang kanyang Amerikana. "Mga ginoo, isang karangalan na makasama kayo. Ngunit kailangan ko nang umalis." Kumunot ang noo ni Roberto. Hindi pa niya kailanman nakita si Eduardo na umaalis sa isang pagpupulong bago ito matapos. Kilala ang lalaking ito sa pagiging metikuloso, laging siyang huling umaalis. "Alis, ngunit marami pa tayong dapat pag-usapan," sabi ni Roberto, nagtataka. Ngumiti si Eduardo, ngunit ang kanyang sagot ay lalong nagpagulat sa lahat. "Kailangan kong pumunta sa misa." Saglit na natahimik ang buong mesa. "Misa?" Bago pa makapagsalita si Roberto, dalawa pang negosyante ang tumayo.
"Kami rin ay aalis," sabi ng isa habang inaayos ang kanyang kurbata. "Oras na," dagdag pa ng isa habang kinukuha ang susi ng sasakyan. Natawa si Roberto ng tuyo. Hindi siya makapaniwala. Ang mga lalaking nasa ganitong antas, may mga kayamanang kayang bumuhay ng maraming henerasyon, ititigil ang lahat para lang pumunta sa simbahan? Tumingin siya sa iba pang nasa mesa, umaasang may magbibitiw ng isang mapanuyang komento, ngunit wala ni isa ang mukhang nagulat. Sa sandaling iyon, hindi na napigilan ni Roberto ang sarili. "Pwede ba akong sumama sa inyo?" Lahat ay napatingin sa kanya, kita sa kanilang mga mukha ang gulat. Itinaas ni Eduardo Montenegro ang isang kilay. "Gusto mong pumunta sa misa?" Bago pa makasagot si Roberto, isang pamilyar na tinig ang umalingawngaw sa tabi niya. Siya ang kanyang asawa, si Laura Vasquez, isang eleganteng babae laging nakabihis ng maayos at kapareho ng pananaw ni Roberto tungkol sa pananampalataya at relihiyon. Kilalang kilala niya ito. "Ikaw? Pupunta sa misa? Simula kailan?" sabi ni Laura habang tinatawid ang mga braso. Ngumiti si Roberto. Ang ngiting iyon na palagi niyang ginagamit kapag malapit na siyang mangutya ng isang bagay. "Lalabas lang ako para magpahangin kasama ang mga kaibigan." Pinagmasdan siya ni Laura ng masinsinan. Alam niyang hindi lang ito isang simpleng kilos ng kuryosidad. "Hindi mo ba kayang hayaan ang mga tao na maniwala sa gusto nilang paniwalaan?" Iniling ni Roberto ng bahagya ang ulo, kunwari inosente. "Gusto ko lang maintindihan, sino ang nakakaalam, baka lumabas akong isang taong nagbalik loob." May ilang mahihinang tawa mula sa mesa. Malinaw na pumunta siya roon na may halong pang-aasar. Ngunit ang mga negosyanteng paalis ay hindi sumagot. Tiningnan lang nila siya at sinabi, "Kung gusto mong sumama, tara." At kaya sumama siya. Sa loob ng sasakyan, habang nagmamaneho ang driver patungo sa simbahan, pinagmasdan ni Roberto ang mga kaibigang kasama niya. Payapa sila. Walang bahid ng pagkailang, walang pangangailangan na ipaliwanag ang kanilang pananampalataya. Ang mga lalaking ito na maaaring nasa alinmang bahagi ng mundo ay pumunta sa simbahan at masaya sila rito. At iyon ang gumugulo sa kanya. Pagdating nila sa simbahan, bumaba si Roberto at tiningnan ang malaking gusali sa harapan niya. Isang matayog, antigong istruktura na may makukulay na salaming bintana at isang napakalaking pintuang yari sa kahoy. Saglit siyang nag-alinlangan. Nakakatawa, hindi naman siya naniniwala sa alinman sa mga bagay na ito. Ngunit bakit siya nakaramdam ng bahagyang pag-aalinlangan nang tatawid na siya sa pintuang iyon? Sa loob ng simbahan, ang paligid ay ganap na naiiba mula sa anumang lugar na madalas niyang puntahan.
Ang halimuyak ng insenso, ang liwanag ng mga kandila, ang mga debotong nakaluhod, parang hindi ito naapektuhan ng mundo sa labas. Parang sa loob ng lugar na ito, gumagalaw ang oras sa ibang paraan. Ngunit hindi ito nakaapekto kay Roberto. Sa halip, nakaramdam siya ng pagkainis. Napansin niya ang mga palihim na tingin ng ilang tao. May mga nakakilala sa kanya. Nagsimulang may mga bulungan. Ramdam niya ang paghusga. Nararamdaman niya ang mga titig na nakatuon sa kanya. Mga titig na puno ng pagdududa, panghuhusga at tahimik na pagsuway. Hindi bago sa kanya ang maging sentro ng atensyon, ngunit sa simbahan, iba ang dahilan. Narinig niya ang mahihinang bulungan ng ilan. Sa huli, alam naman ng lahat kung sino siya. Nakikita ang kanyang pangalan sa mga balita, kilala ang kanyang negosyo at bukas ang kanyang paninindigan laban sa pananampalataya. Ano ang ginagawa niya rito? Iyon ang tanong na mababasa sa mga mukha sa paligid niya. Ngunit habang ang iba ay nakatingin sa kanya na may halong pagkamangha at paghusga, may isang tao na kumilos ng iba. Doon sa unahan, nakaupo sa isa sa mga bangko malapit sa altar, may isang matandang lalaki na bumaling at tumingin ng direkta kay Roberto. Ngunit walang paghatol sa kanyang mga mata, isa siyang simpleng tao. Suot ang payak na kasuotan, may magagaspang na kamay at isang mukhang minarkahan ng panahon at karanasan. Ang kanyang tingin ay hindi tulad ng iba, walang pangungutya o pag-aalinlangan. Sa halip, may ibang bagay ito, habag, karunungan. At pagkatapos, sa ikinagulat ni Roberto, tumayo ang matanda at ginawa ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Dahan-dahan siyang lumipat ng pwesto at sa isang simpleng kumpas ng kamay, inalok niya ang kanyang upuan kay Roberto. Sa isang saglit, hindi alam ng milyonaryo kung paano tutugon. Naistorbo siya ng kilos na iyon. Hindi siya sanay sa ganitong uri ng kabaitan na walang hinihinging kapalit, lalo na mula sa isang matandang mukhang simple at dukha. Hindi nagsalita ang matanda. Ngumiti lang siya at ibinalik ang kanyang pansin sa altar. Nag-alinlangan si Roberto. Maaari naman niyang balewalain ang kilos na iyon, manatiling nakatayo at ipakitang hindi siya naaapektuhan ng lugar na ito. Ngunit may kung anong bagay sa loob niya, siguro ang kanyang kayabangan, siguro ang kanyang kuryosidad, o marahil isang bagay na hindi pa niya nauunawaan ang nagtulak sa kanya na tanggapin ang tahimik na paanyaya. Umupo siya, ngunit sa kaloob-looban niya, hindi siya mapakali. Muli siyang sumulyap sa matanda sa kanyang tabi. Sino siya?
Bakit siya mukhang napakapayapa samantalang ang iba sa paligid ay tila hindi komportable sa kanyang presensya? Nanatiling nakatuon ang matanda sa misa, hindi gumagalaw, payapa. Hindi na niya kailangang magsalita dahil alam na niya, walang sino mang naghahamon sa Diyos na hindi pinagbabayaran ito. At si Roberto Vasquez? Malapit na niyang matuklasan iyon sa pinakamalupit na paraan. Lumingon siya sa paligid. Ang mga mananampalataya ay nakikinig pa rin sa homilya, karamihan ay nakapikit habang nagdarasal, at doon isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Kailangan niyang wakasan ang palabas na ito. Hindi niya maaaring hayaan na ang mga matatalinong tao, mga milyonaryong katulad niya, ay patuloy na maniwala sa ganitong uri ng panlilinlang. Kailangan niyang ilantad ang pagpapaimbabaw ng pananampalataya at kaya tumayo siya. Kumalog ang bangko sa biglaan niyang paggalaw. Napatingin sa kanya ang ilang malapit na mananampalataya, ngunit hindi niya iyon pinansin. Inayos niya ang kanyang Amerikana, hinaplos ang kanyang kurbata, at sa isang mapanuksong ngiti, itinataas niya ang kanyang tinig. "Itigil ninyo ang lahat." Ang tunog ay umalingawngaw sa buong simbahan. Tumigil ang pari sa kanyang homilya. Ang katahimikan ay naging agarang tugon. Lahat ng ulo ay bumaling sa kanya. Ito ang gusto niya, atensyon. Binuka niya ang kanyang mga braso parang isang aktor sa gitna ng entablado at nagpatuloy. "Sabihin ninyo sa akin, talagang naniniwala kayo rito?" Ang mga tingin ng pagkabigla at pagkailang ay lalo lang nagpalakas ng kanyang loob. Ito nga iyon. Ginugugol ninyo ang buhay ninyo sa pagluhod, nagdarasal sa isang bagay na hindi ninyo nakikita, inilalagay ang inyong pananampalataya sa isang babaeng matagal nang patay. Naniniwala kayo na ang Birheng Maria ay may kakayahang gumawa ng mga milagro? Naging mabigat ang hangin, nagtaas ng kamay ang pari sa isang mahinahong kilos. "Ginoo, pakiusap, igalang ninyo ang sandali ng panalangin." Ngunit tumawa lang si Roberto. Siya na ang may kontrol ngayon. Paggalang? Paggalang para saan? Para sa wala? Itinuro niya ang imahe ng Birheng Maria sa altar. "Kung may kapangyarihan talaga ang Birheng Maria na inyong sinasamba, patigilin niya ako ngayon mismo. Kung totoo siya, gumawa siya ng isang milagro dito sa harap ng lahat." Lubusang natahimik ang lahat. Parang huminto ang mismong hangin, may ilan na napalunok ng malalim, ang iba na may yumuko sa panalangin, bumubulong ng mahihinang salita, ngunit walang sino man ang nangahas magsalita. Ang tanging naririnig ay ang mga salitang binitiwan niya, patuloy na bumabalot sa banal na lugar. Pumikit ang pari saglit at malalim na huminga. Ang Diyos ay hindi pinatutunayan sa pamamagitan ng hamon.
Ngunit umiling lang si Roberto, ang ngiti sa kanyang mukha ay lalong lumalim. "Walang mangyayari. Alam niyo kung bakit?" Iginiya niya ang kanyang mga kamay sa ere, nanunuya. "Dahil imbento lang ang lahat ng ito, walang Diyos at walang magagawa si Maria." At saka ito nangyari. Sa mismong sandaling natapos niya ang kanyang pangungusap, isang matinding panginginig ang dumaloy sa kanyang buong katawan. Isang malamig na pakiramdam, parang ang mismong hangin sa paligid niya ay biglang nagbago ng temperatura. At pagkatapos, sinubukan niyang magsalita. Ngunit walang lumabas. Nanlaki ang kanyang mga mata. Muli niyang sinubukan. Wala pa rin. Masakit ang kanyang lalamunan. Itinaas niya ang kanyang mga kamay sa kanyang bibig, pilit na sinusubukang ilabas ang kahit anong tunog, ngunit ang lumabas lang ay isang paos at walang kahulugang bulong. Hindi siya makapagsalita. Mabilis na humingal ang kanyang dibdib. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang tunog ay parang naipit. Nawala ang kanyang boses. Tumingin ang mga mananampalataya, gulat na gulat. May ilan na napatayo mula sa kanilang mga upuan. Ano ang nangyayari? Ang lalaking kanina lang ay mayabang na hinahamon ang mismong ina ng Diyos, ngayon ay tuluyang napatahimik. At saka isang tinig ang bumasag sa katahimikan. Ang tinig ng matanda. Ang parehong matanda na mula pa sa simula ay tahimik na pinagmasdan siya. Ang parehong hindi humusga sa kanya ng tingin. Ang parehong nagbigay sa kanya ng pwesto ng walang pag-aalinlangan. Tumingin ito kay Roberto at sa isang mahina ngunit malinaw na tinig bumulong, "Ikaw mismo ang humiling nito." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Roberto. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang buhay, nakaramdam siya ng takot. Ang parehong taong ilang saglit lang ang nakalipas ay nililibak ang pananampalataya. Ngayon ay nakakulong sa sarili niyang katahimikan. Sa unang pagkakataon sa buhay niya, hindi siya ang may kontrol. Nanginginig ang kanyang katawan, bumababa ang malamig na pawis sa kanyang noo. Ang puso niya ay malakas na pumipintig sa kanyang dibdib. Lumingon siya sa paligid, umaasang makakita ng pamilyar na mukha, isang kamay na handang tumulong. Ngunit ang tanging nakita niya ay mga mukha ng pagkagulat. Ang ilan ay nag-aalalang nakatingin sa kanya, ang iba na may puno ng habag. At saka muling nagtagpo ang kanilang mga mata, siya at ang matanda. Ang simpleng lalaking ito na mula pa sa simula ay tinrato siya ng may respeto, na walang pag-aalinlangan na ibinigay sa kanya ang kanyang lugar. Hindi ito nagsalita, ngunit sa isang tingin parang nasabi na nito ang lahat.
At sa sandaling yon, may nagbago sa loob niya. Isang bigat ang bumagsak sa kanyang dibdib. Ang kayabangan, ang kapalaluan, ang hindi paniniwala. Lahat ay naglaho sa isang iglap. Naintindihan niya. Nakita niya na walang sino man ang dapat pilitin na maniwala sa parehong paniniwala na pinanghahawakan niya, na bawat tao ay may kanya-kanyang paglalakbay, sariling pananampalataya at sariling relasyon sa Diyos. Naaalala niya ang mga pagkakataong nakita niyang nag-aaway ang mga Katoliko at mga Protestante. Ilang beses na ba siyang tumawa sa mga diskusyong iyon? Para sa kanya, katawa-tawa na ang mga taong naniniwala sa parehong Diyos ay naglalaban dahil lamang sa mga detalye ng doktrina. Ngunit ngayon, nakatayo siya roon, ramdam ang bigat ng sarili niyang panghuhusga, at sa wakas ay nakita kung gaano ito kalungkot. Ang mga Katoliko ay humuhusga sa mga Protestante. Ang mga Protestante ay humuhusga sa mga Katoliko. Mga taong nag-aaway, pilit na pinatutunayan na ang kanilang pananampalataya ang mas tama kaysa sa iba. Ngunit ano ba talaga ang itinuro ni Jesus? Hindi niya sinabi, "Sumunod kayo sa ganitong denominasyon o sa ganoong grupo." Sinabi niya, "Mahalin ninyo ang isa't isa gaya ng pagmamahal ko sa inyo." Juan 13 at 34. At gayon paman, sa loob mismo ng mga simbahan, ang pinakamadalas makita ay ang panghuhusga. Hindi mo maaaring gawin iyan dahil hindi ka sumusunod sa aking doktrina. Mali ang iyong pananampalataya dahil hindi ka naniniwala sa paraan ng paniniwala ko. At doon naunawaan ni Roberto kung gaano siya nagkamali. Nakita niya na ang problema ay hindi kailanman ang pananampalataya ng mga tao. Ang tunay na problema ay ang kayabangan ng mga taong iniisip na mas alam nila kaysa sa Diyos. Siya mismo ang gustong maging ganitong klaseng tao. Inakala niyang hawak niya ang katotohanan. Ngunit ngayon, narito siya, nag-iisa sa katahimikan, at ginawa niya ang isang bagay na hindi pa niya kailanman ginawa sa buong buhay niya. Pumikit siya, at sa unang pagkakataon, hindi pera ang kanyang hinanap, hindi kapangyarihan, hindi kasikatan, kundi ang Diyos. At sa kaibuturan ng kanyang puso, nang hindi makapagsalita ng kahit isang salita, humingi siya ng kapatawaran. "Panginoon ko, patawarin mo ako, naging mayabang ako, nagkamali ako." At sa kanya naramdaman ang isang bagay na hindi maipaliwanag. Isang init ang bumalot sa kanyang dibdib, parang may mabigat na pasaning tinanggal mula sa kanyang balikat.
Isang luha ang tumulo sa kanyang pisngi nang hindi niya namamalayan at sa sumunod na sandali, bumalik ang kanyang tinig. Naramdaman niya ang pagdaloy ng hangin pabalik sa kanyang lalamunan. Mabilis siyang napakurap, inilagay ang mga kamay sa kanyang bibig. Sinubukan niyang magsalita at sa pagkakataong ito, may lumabas na tunog. "Totoo siya," iyon lang ang tanging nasabi niya. Ang simbahan ay napuno ng mga bulong at panalangin. May mga lumuha, ang iba nama'y tahimik lang na nakamasid. Ang pari ay tumingin sa kanya, bakas sa kanyang mukha ang matinding emosyon. Ngunit hindi na nagsalita pa si Roberto. Hindi na kailangan. Muli siyang tumingin sa matanda. At sa kauna-unahang pagkakataon, ibinaba niya ang kanyang ulo bilang tanda ng paggalang. At sinabi ng matanda, "Ibinibigay sa atin ng Diyos ang ating hinihiling." Paglabas niya ng simbahan, nagkagulo ang kanyang isipan. Lahat ng paniniwala niya ay gumuho sa loob ng ilang minuto. Ang perang inakala niyang pinakamahalaga, ang perang tinawag niyang tunay na Diyos. Hindi siya nailigtas ng gabing iyon at sa unang pagkakataon naunawaan niya na ang pera ay hindi ang lahat. Gaya rin ng pagiging mahirap, hindi rin ito ang lahat. Ang tunay na mahalaga sa buhay na ito ay kung ano ang nasa loob ng puso mo. At dito pumapasok ang pinakamalaking kabalintunaan sa lahat dahil ang matandang iyon, ang simpleng taong iyon na hindi kailanman nagpakita ng pagiging mataas, na tahimik lang na pinagmasdan ang lahat ng may tiyaga at pananampalataya, siya ang tunay na milyonaryo. Walang sino man sa simbahan ang nakakaalam, ngunit ang matandang iyon ay may-ari ng isa sa pinakamalalaking chain ng supermarket sa bansa. Tatlong beses na mas mayaman kaysa kay Roberto Vasquez mismo. Ngunit hindi tulad ni Roberto, hindi niya kailanman kinailangang patunayan ang kahit ano. Hindi niya ginamit ang kanyang kayamanan upang hamakin ang sinuman. Hindi niya inisip na mas mataas siya dahil mayroon siyang higit pa sa iba. Dahil alam niyang ang pera ay resulta lamang, na ang pera ay hindi kasalanan. Dumarating ang pera kapag nagdadala ka ng halaga sa mundo. Kapag tinutulungan mo ang iba, kapag nagpapagaan ka ng buhay ng mga tao, ang pera ay nagiging natural na bunga ng lahat ng iyon. Ngunit ang tunay na nagpapasama sa isang tao ay ang kanyang puso. Kapag ginamit niya ang pera upang apihin, hamakin at sirain ang pananampalataya ng iba, kung gayon, hindi pera ang problema. Ang problema ay ang kaluluwa.
At ngayon, narito ang pinakamahalagang aral. Ilang beses ka nang humusga sa isang tao nang hindi mo pa alam ang kanyang kwento. Ilang beses mo nang tiningnan ang isang milyonaryo at inisip na siya ay mayabang. O tiningnan ang isang mahirap at inakalang siya ay dalisay. Ilang beses nang may isang bagong mananampalataya o isang matagumpay na negosyante na nagpasyang kilalanin ang Diyos ngunit hinamak siya mismo sa loob ng simbahan? Nangyayari ito palagi, ngunit kailanman ay hindi hinusgahan ni Jesus ang tao batay sa kung ano ang meron sila. Hinusgahan niya sila batay sa kung sino sila. At ngayon, tinatanong kita, ano ang nasa loob ng puso mo? Dahil ayon sa Mateo 7:7, humingi kayo at kayo'y bibigyan, hanapin ninyo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Tayo ang lumilikha ng ating sariling realidad at ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ang ating hinihiling. At ikaw? Ano ang hinihiling mo? Ngayon, isulat sa mga komento kung saan ka nanonood ng video na ito at kung ang kwentong ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi ito. May isang taong nangangailangan marinig ito ngayon at kung nais mo pang matuto ng makapangyarihang aral, i-click ang susunod na video. Magkita tayo roon.